Hi guys, nandito tayo ngayon sa Jiufen Old Street at maraming free taste dito. Mamburao tayo sa mga stall. Ayan, no, parehas nito, may mga free taste. Kaya tara, tikman natin! This one. Free taste. Try natin dito. Mambuburaot ulit tayo. Tikman natin. Free taste everywhere. Pumasok ang gutom, lalabas ka ang busog. Dito lang yan sa Jiufen Old Street. Ayun o, tikman natin. Di ba? Busog tayo nito pag uwi.
Let's try our beef jerky. Spicy for snacks. Beef jerky. All ingredients are local.
Buraot. Free taste. Free taste. Free taste. Buraot serye. Nandito ata yung famous na ano, peanut something.
Yummy.
Calamari.